Hi! Good morning! Magandang umaga! Magandang umaga Pinas! Good morning Australia! Punta tayo sa garden. Bibisitahin ko yung garden. Mayroon akong mga tanim doon na mga broad beans. Nag-shoot na sila. Medyo maliit pa. Ganun pa kalaki. So ito yung garden ko dito guys. Oh. Yun. Kailangan ng tubig. I'm going to water that this afternoon. So ito yung mga broad beans ko na tinatanim. I think I plant that month of June before ako umalis. Before ako umalis sa Cebu. So tingnan ko muna kung saan ako magtatanim ng strawberry. Dito ako magtatanim ng strawberry guys. Gusto ko magtanim ng strawberry just along the fence. So lahat mayroong ano, mayroong mga broad beans dito. So yun. May nag-water pala sa broad beans ko pero hindi lahat dinidiligan. So ah, dito ako magtanim ng ano, strawberry. Kasi may ilang plant ako doon, siguro mga dalawa lang. Hindi ako masyado magtanim ng mga sibuyas kasi ano, ang hirap yan mag ano, mag-alaga. Tapos mag-harvest ako niyan, hindi siya ano, it's not easy. You have to soak that, i ihulo mo sa tubig tapos linisin mo yan. Yan, hindi naman masyadong mabinta, kunti lang ang mabinta. So I'm just plant only, I've just grow only a few, just enough for the house. So yun guys, so dito ako magtatanim ng strawberry para easy siya madiligan. Kasi mayroon akong water tank at saka may hose. May water tank ako dito. So ito ang tubig dito, water tank. Just open only and then mayroon ding tap. So mayroon siyang tap. So mayroong windmill doon, nag ano, nag-turning kasi medyo mahangin. At saka mayroon namang hose. Mayroon din akong sprinkler, yung sprinkler hose. So doon. At saka hindi ako magtatanim dito ng mga green veggies because it's an open garden. Maraming mga ibon na kumakain ng mga dahon. Yung mga dahon ng mga cabbages, dahon ng mga broccoli, mga kale, kinakain nila lalo na pag tuwing autumn, uh, month of May.
Ang mga ibon, uh, gutom. Basta palapit na yung winter, gutom sila. So dito na lang ako magtanim. Ito, ito, ano lang ito, um, cucumber, para sa cucumber dito. Mga trellis na ginagawa ko. At saka dito din ako magtatanim ng mga, yung zucchini. Kasi yung dahon ng zucchini is ano, very, parang dahon ng kalabasa. Ma- mayroon siyang ano, dapaw. Ano bang tawag siyan sa Tagalog? Oh, yun. So, mayroon ding mga puno, puno ng mga hazelnut. So, ang ideya ko, baguhin ko ang ano dito, mga tanim. Hindi na ako magtatanim ng mga, yung mga mayroong mga green veggies, yung mga bok choy. Ayoko magtanim dito. Ano lang ito, just open garden only. Magtatanim lang ako dito ng yung hindi ma makakain ng mga ibon. Doon na ako magtanim sa ano, sa loob ng apple orchards. Yun, ang dami kong mga, mayroon akong mga silver beet din, at saka yung mga misuna nag ano na, nag-flower na. So they going to seed. So yun ang basta kung spring, mag-flowering sila. Yun. Basta spring. So ano, yun ang gagawin ko ngayon, mag-water. So yun, at saka magtanim ako ng, i-transfer ko yung ano, yung strawberry plant ko. Oh, tingnan nyo guys, oh, yung kale, kinakain siya ng ano. Ito na, naubos na yung ano, yung dahon niya, oh. They going to seed to. Yun, at saka mayroon na siyang aphid, so ano yan, ipo-pull out ko yan. And ibigay ko sa baka. Yun, ibigay ko yan. Kasi nag-aphids na, so hindi na pwede yan. So ito yun guys, after mga ilang araw, um, dinadamuhan ko na yung mga broad beans ko at dinidiligan ko na. So hindi na ito masyadong ano, hindi na ito masyadong ano, ma maraming damo. So paglipas ng ano, mga ilang araw, ano na, inaalagaan ko na siya. Kasi two months akong wala dito. So yun oh, nagbulaklak na sila. Ang laki na nila guys. Tingnan niyo oh, ang laki na nila oh. Marami na silang bulaklak. Yung puti at saka may itim, bulaklak nila yun. Hello! Hi! Yun, may mga aso ako dito. At saka mayroon pa dito oh. Oh, ang haba ng ano nila. Tinaniman ko dito sa along the fence. So yun.
May ma-harvest na ako mamaya. Mga, mga dalawang buwan siguro ito. So, yun guys. Yun ang update natin sa garden. So, keep an eye my next vlog. Enjoy watching my vlog. Pag hindi nyo na-enjoy, so scroll down na lang. At don't forget, mag-follow kayo kung gusto nyo. Kung gusto nyo yung vlog. <laughs> I-follow nyo ako guys. PinayAussie Mum. Okay, see you next time. Medyo cloudy ngayon. Oh, cloudy, maulap, malamig pa. Alright. Thank you. Bye.